Very deceiving talaga itong pagkatao ni Senator Bong Go. Kung titingnan mo, ay mukha siyang mabait, malumanay magsalita. Pero sa likod pala ng kanyang pinoproject sa publiko, ito pala ay sangkot din sa war on drugs ni Digong sa panahon ng kanyang panunungkulan. Sinabi ni retired Colonel Royina Garma na isa si Bong Go ang nag-uutos kay Bato de la Rosa kung sino ang kanilang gugurgurin sa sinasabing extrajudicial killing ng panahon ng war on drugs ni Digong. Grabe, ano? Sabi niya pa na ito si Bong Go ay talagang galamay nga ni Digong dahil nga ito'y sinasabing assistant ni Digong na hanggang kay laging nakadikit sa kanya. Sinabi rin ni retired police officer Arturo Lascañas na itong si Bong Go ay may sariling death squad sa Davao City na kanilang sinasabing paggugurgur sa mga kalaban sa politika at ilang mga kriminalidad na sinasabing walang due process at kanila ito ay tinutumba sa pamamagitan ng kanyang death squad. Grabe itong si Bong Go, no? Huwag sana nating hayaan na ito'y makabalik sa Senado dahil pag ito'y nakabalik sa Senado ay talagang meron na siyang immunity at hindi na maaring basta-basta kasuhan. Grabe, ano? Sa panahon ng Operation Tokhang ni Bato, maraming collateral damage ang nadamay ng mga libo-libong sibilyan ang nangamatay. Na isa nga dito si Bong Go mula sa utos ni Digong kung sino ang kanilang gugurgurin na mga sinasabing drug user, drug pusher, drug lord. Nung kang kasagsagan nga ng itong sinasabing crime of humanity. Ito talaga si Bong Go, magaling din talagang magpanggap na mukhang maamong tupa pero sa likod ng kanyang pagpapanggap ay grabe na sinasabing marami nga itong kinasangkutang krimen na pinatutunuan ni retired Colonel Garma na siyang nagsasabi, nagtuturo kung sino-sino talaga ang dapat na itumba sa kanilang Operasyon Tokhang at kasama nga dito si Bato de la Rosa ang siyang nag-execute ng kanilang mga operasyon sa sinasabing sa loob at labas ng Metro Manila. Ang nakakalungkot lang, maraming sibilyan na tao ang nadamay na walang silang sinasanto na basta't gurgurin ang sinasabing mga drug den ng panahon ng kasagsagan nitong mga kanilang sinasabing ginagawa laban sa war on drugs na nangyayari dito sa ating bayan.
Eh, nakakalungkot lang eh, pagkalipas ng 6 na taon eh, ganun pa rin ang sitwasyon na lalong dumami ang mga drugs dito sa ating bayan na hanggang ngayon ay hindi pa rin nasasawata. Eh, kaya lang talaga hanggang ngayon ay hinihintay nga ang ICC kung kailan nila dadakpin sila Digong, Bato at Bong Go, kasama nga rito si Sara Duterte, para panagutin nga sila sa crime of humanity na nangyari sa loob ng 6 na taon na panunungkulan ni Digong dito sa ating bayan na talagang humingi ng hustisya ang mga sinasabing magulang, kamag-anak na naging biktima ng ganitong karumal-dumal na pangyayari dito sa ating bayan sa kasagsagan nga ng war on drugs ni Digong. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiror, magmamatyag dito sa araw-araw na kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.